Ang islang Corregidor ay maituturing na isang engkantasya bago nagkaroon ng digmaan. Naitaboy ng mga negatibong damdamin ang mga engkantada at mababait na duwende mula sa isla. Subalit dahilan sa paglayan ng unti-unti na nagbabagong anyo ng isla. Mula sa isla ng kamatayan, ang Corregidor ay maituturing na ngayong isang isla ng engkanto. Sa isang lugar sa Talisay, Batangas, tinuklas namin ang malupit na sinapit ng biktimang itatago natin sa pangalang Mang Basilio sa kamay ng tikbalang. Ito ba'y likhang isip lamang? Nangako kami sa mga taong may kaugnayan sa kababalaghang ito na itatago ang kanilang pagkatao. At ang ilan sa eksenang inyong mapapanood ay aming isinadula lamang. Noong ikadalawampu ng Oktubre nineteen eighty-five, nag-umpisa ang malagim na karanasan sa kamay ng tikbalang ng biktimang si Mang Basilio, isang magsasaka. Naging gawina ni Mang Basilio tuwing umaga ang dalhin ang kanyang inaalagaang baka bago harapin ang kanilang taniman ng saging at ube. Ang taniman ni Mang Basilio ay malapit naman sa puno ng maliit na akasya na lingid sa kanyang kaalaman ay bahay ng tikbalang at naiistorbo pala niya habang siya'y nagtatanim. At isang araw nang umuwi buhat sa pagtatanim si Mang Basilio. Nandito ka ba, Lawrence, na mag-
Ah, bali, ako yung ano,
Ano na?
nandito po ako, bali, lalabas ko lang sa school. And then pag labas ko, iba na yung reaction ng father ko. Tapos sabi, ano, may, pa- may papatay daw sa kanya. Pero wala magsasabi ko kasi may, may drama kasi doon sa radyo. Ah, yung drama ngayon, yung pamagat yung Rico Vertigo eh, kasi parang ano, magulo yun.
Oo. Oo.
Tapos, ah, tapos pinatay niya yung radyo, sabi, papatayin nga daw siya.
Nakikinig siya. At nang dumating na ay kaanim ng gabi, bigla na lamang nagwala si Mang Basilio na kahit tatlo at limang katao pa ang umawat, ay naibabalibag niya at nakakapiglas palabas ng bahay. Pinatunay naman ito ng kanyang mga kapitbahay na
Pero pag lumalapit kayo, hindi naman kayo
Hindi naman ho.
saksi sa kanyang pagwawala.
natatakot lang.
Natakot lang ho kami.
Naniniwala ka ba na talagang sinapian ng tikbalang?
Mhm.
Bakit ka naniniwala?
Dahil nga sa ano ng kanyang katawan, yung lakas ng kanyang katawan, tapos yung mata niya nalilisik, tapos kung saan siya, saan, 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 saan siya sa paligid ng bahay pumupunta, paso, yung pasukot-sukot siya dyan.
Hmm. Mm-hmm. Aling huling, anong napansin niyo kaya sa kapitbahay niyo nung kasalukuyang sinasabing sinapian ng tikbalang?
Ma, ano ho, ma, parang mabangis yung mata niya.
Hmm.
Saka, parang takot na takot.
Mm-hmm.
Mm.
Ano sinasabi?
Marami ho na minsan hindi man maintindihan kung ano yung mga sinasabi niya. Basta nakakatakot ho.
Tuwing gabi, basta't nag-amoy malansa sa paligid ng bahay, nangangahulugang dumating na ang tikbalang. At si Mang Basilio naman ay mag-uumpisa ng magwala. At ganito palagi ang nararanasan ng kanyang pamilya. At nang matindi na ang pagwawala ni Mang Basilio, isinasara na ng kanyang pamilya ang bintana at mga pinto at lahat ng maaring daanan niya palabas ng tahanan. Subalit nang minsang maidlip ang ginang ni Mang Basilio, bigla na lamang itong nawala. At napansin nila ang isang maliit na butas na kung saan dinaanan ni Mang Basilio na imposibleng daanan naman ng ordinaryong tao. Hinanap nila sa paligid ng bahay hanggang sa kabayanan at makalipas ang ilang oras, nakita si Mang Basilio sa tabi ng bahay na nakatalungko sa isang puno at basang-basa.
Tapos nung another day pa, ganun din, every night na lang, ganun ang ginagawa niya.
Basta every night yun.
Ah, may time namang pag wala yung ah, nawawala na yung albularyo natin sa kanya, start na uli siyang nag-ano. Then pag nandito na uli yung ano, albularyo, ano na iba ng feeling niya, normal na tao na uli siya.
Minsan din ay nagulat ang ginang ni Mang Basilio nang sabihin nitong bibigyan sila ng kayamanan at pera ng tikbalang kapalit ng binatang anak na sundalo na nakadestino naman sa Fernando Air Base sa Lipa City.
Bibigyan niya ako tatay, ganun, sabi niya ganun. Sabi niya, bakit